Yun mga katinik, fish on si katinik natin ninyo mga katinik.
Ayun, lumutang na katinik. Yun mga katinik at yan, uh, gaayos na kami naman ng gamit namin ni Katinik George. Ito yung pamain namin mga katinik. Yo.
Mga kami alis ngayon mga katinik at
Uh, maghila-hila daw kami mga katinik.
subukan namin manghilay katinik baka sakali.
Yan. For today's video mga katinik is magbabahura na naman kami ni Katinik George. Yan, uh, palis na kami, bali three thirty ng hapon mga katinik. Yo, samahan nyo sana kami mga katinik. Yan, binaba natin yung yelo. Yun mga katinik, pupunta na kami ni Katinik George. Ito yung mga gamit gamit. Yun mga katinik, yun.
Yun, sabay lagay pa doon sa loob.
Katinik George.
Yun.
Yun, sabay tawa.
Yun!
Yun. Katinik. Tara na, ito yung ating battery mga katinik. Para sa ilaw natin sa gabi mga katinik. Yo. Baon natin, yo. Tinapay, kape.
Yun!
Check. Check, tara, let's go mga katinik. Yun, shout out sa tindera natin na isda mga katinik, yo. <laughs> Yun, si nanay ko saka si tatay ko katinik.
Oh, yung pinakapugi sa San Miguel.
Ayun, nababa na yung bangka namin mga katinik.
Yan ang pinaka...
Yun, uh, silang mga nagbaba ng ating mga bangka mga katinik. Ang ganda ng dagat ngayon, mga kalmadong kalmado na mga katinik.
Yan ang pinakababaero sa ating da.
Habang wala pang bagyo, lubos-lubosin na namin ni Katinik George na lumaot mga katinik.
Ah, mga katinik! Ngayong maaga pa! Oh, mahulog dyan! Yan ang pinakababaero na kan daw sa dagat mga katinik.
Yo, oh. Yo mga katinik. Ay, si Katinik natin George, yo. Ito yung bangka natin mga katinik.
Kung napapansin niyo, katinik.
Kalmado ang dagat natin mga katinik.
Kung napapansin niyo mga katinik, baka Yun. Yun mga katinik, tinulak na mga katinik natin. Yun, mga salamat mga katinik. Ingat kayo palagi mga katinik.
Yun, mga katinik, may kawan. At yan, may mga ibon dyan, mga katinik. Yun, ah. Kawan niya, mga katinik. At sakaling makahuli tayo ng mga kawan, mga katinik. Yun, mga katinik, subukan namin maghila-hila ni Katinik George. Maghila-hila kami ng pangpamain, mga katinik. Oh, mga katinik.
Yun mga katinik, fish on si katinik natin ninyo, mga katinik. Wala mga katinik. Yun mga katinik. Babantay mga katinik.
Yun, katinik.
Yun mga katinik. Dalawa mga katinik.
Yun,
Ano ang gamit mga katinik na pan? Yun mga katinik. Yan ang, yan ang pain niya mga katinik.
yun.
Hungry ang tawag yan mga katinik sa amin. Kung comment na lang sa inyo, katinik, kung ano sa inyo yun. Tawag sa, sa inyo ang isda na yun, mga katinik. Fish on na naman si Katinik Linyos natin. Yun, mga bilis na binibilis niyang hilo. Hila, mga katinik. Yun, lapit na mga katinik. Yun, mga katinik. Yun, mga katinik. Yun, mga katinik. Yun, mga katinik.
Kulangit.
Kulangit, mga katinik, at isang hungry at isang pirit, mga katinik.
May balagtada.
Yun. Yan, mga katinik. Yun. Yun ang pain natin mga katinik. Kung mapapansin nyo mga katinik, kulay orange na mga katinik. Mayroong pagka nabulabog.
Tayo pamain natin mga katinik.
Yan, mga, yan ang tawag ng angry mga katinik. Comment na lang nyo mga katinik kung anong tawag isda sa inyo mga sa lugar niyo mga katinik. Yun.
Kaya pa tayo ng kabalyas.
Saka ibang kabalyas mga katinik sa amin yan. Yun mga katinik, fish on na naman sa ating katinik Minyos mga katinik. Kung, na, kung napapansin nyo mga katinik, itong spot namin katinik sa Camara Island. Dito, dito kami sa likod ng Camara Island mga katinik. Yun. Uh, fish on na naman natin katinik Minyos. Tulingan mga katinik. Yun, nagdugo na mga katinik. Kung napapansin nyo katinik, huwag pa na nakukuha mga katinik. P M na lang sa gusto magpagawa mga katinik. Yun mga katinik.
Yun mga katinik, punta na kami sa spot namin kasi umulan na doon. Ayun oh, umitim, ayan mga katinik, umulan na kaya punta na kami ng spot namin mga katinik. Ito. Kaya nahuli namin nagdagdag kumain mga katinik. Oh, kumukudlot pa, kimikilat pa mga katinik. Yo! Doon mga katinik, nakarating na tayo sa spot natin, yun, at nakalaglag na tayo ng ating angkla. Yun, nandyan na yung angkla natin mga katinik, ayan, at umuulan naman na sa pinag-alisan natin kanina mga katinik. Sana umabot dito mga katinik ang ulan. Yun, pero nagbabadyang uulan na na talaga. Kalmado ang dagat pero may malakas na ulan mga katinik. Kasi katinik natin George, naghahanda na siya ng gamit niya, yung katinik George, oh.
Kaya, yun. Ihanda natin mga gamit natin mga katinik para makahanda na rin tayo.
George.
Yun mga katinik, itatali ni Katinik Minyos ang ating pundo mga katinik. At nagbabadya ang ulan natat mga katinik.
Yan, palapit na palapit na naman yung ulan mga katinik. Malakas yung hangin, lumakas yung hangin mga katinik. Kaya kape na naman tayo mga katinik. What?
Hangin, kape-kape muna tayo mga katinik. Tinik natin George. Anong ginagawa mo dyan katinik George?
Gagawa ng patis mga katinik.
Iyo. Time check, mga six thirty ng hapon mga katinik. Liwanag pa dito sa laot. Yun. At yung nga lang, madilim yung mga ulan mga katinik. Ah, mga katinik. Meron pang pagitlat mga katinik.
Yun mga katinik. Fish on si Katinik Linis natin mga katinik.
Ano kaya ito nahuli natin mga katinik?
Yun, ano kaya yan?
Maliit lang siya eh.
Yun.
Buhay na buhay yun ah.
Mga sabit niya yan. Yun mga katinik.
Yun, fish on si katinik natin George. Yun, naghihila. Yun, parang malaki-laki kunti ata yun sa pambabayuti niya mga katinik. Tinira niya sa kanyang pangbabayuti. Ayan. Tinik. Hila niya mga katinik. Yan. Laro niya mga katinik. Eh, kaya mo yan George. Oh, lumutang na katinik. Yo, isang malaking maya-maya mga katinik. Yo. Ay, mga katinik. Yo. Ay, kapas na malaki mga katinik. Yo. Nakahuli sa ang nakahuli sa kanyang pamain mga katinik ayun oh. Si Pisal oh. Ginusto niya oh. Hmm. Yun mga katinik, may bisita tayo. Ayun, si Brando Amata. Ayan.
Talagos na.
Tal na mga katinik. Yun.
Apay, tapagpano ito, nagpigsa.
Ayun, si Brando Amata mga katinik.
Yarang madawi mata.
Galing siya ng nagmatambaka mga katinik. Fish on si katinik natin George mga katinik. Kabawi siya at napigsang niya isang bato-bato namin ng mabago katinik. Bato-bato.
Yun mga katinik, pula na naman. Ano sa kabila, dumaan katinik. Ngiwat na, ngiwat na. Ngiwat na. Uyudong mo na. Uyudong mo na kasi ada. Uyudong mo. Ayan, mga tinik po. Yun, good morning, good morning mga katinik. <laughs> Napiki ka dun ah. <laughs> Good morning, good morning katinik. Alas kwatro ng madaling araw mga tinik. Ala, ligpit-ligpit na tayo pag may time mga tinik.
Ligpit na?
<laughs> Yun, good morning katinik George.
Morning din.
George, good morning, good morning. Yo. Gwapo mo katinik George oh.
Yo, thank you.
Yo.
Ah.
Yan mga katinik, ito yung nahuli natin. Magdamag mga katinik. Hindi na halos tatlong pirasong pula mga katinik. Saka tortillo. Yun. At thank you, thank you Lord pa rin. Kahit papaano, mayroon pa rin tayo pambili ng bigas mga katinik. Kahit nawalan tayo ng isa nating panlaban mga katinik. <laughs>
Nawala tayo sa paglaban. Toga, toga, toga.
Dami namin mga na anong pain nain mga katinik. Uh, pain.
Ano ko namin kahapon mga katinik.
Nahiwa-hiwa na. Yan na lang natira sa mga aming pamain mga katinik. Good morning, good morning, good morning din news. <laughs> Katinik, yo, mga katinik. Yun mga katinik, inaangat na ni George, katinik George natin yung ating angkla. Yun, ayan, at uwi na tayo mga katinik. Yun mga katinik. Yun mga katinik, tara na, uwi na tayo. Katinik Brando. <laughs>
Oh, may isa. Tama.
Na, sana all.
Tama.
Awa, may, may, may sama na inayon ni Jaya. Karawas mo. <laughs> Karawas.
Matinik T V, sa bawat video, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo. Mula sa puso, para sa'yo. Matinik T V, Mag-enjoy tayo. Puno ng talento, walang kapantay. Sama-samang awit, bawat kwento'y tunay. Bawat episode laging may hatid na ligaya. Kaya't huwag palampasin, abangan ang bawat kwento. Oh, Matinik T V, sa bawat piko, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo. Mula sa puso, para sa'yo. Matinik T V, mag-enjoy tayo.
Oh, shout out daw mga katinik. Oh! Shout out katinik! Yun, mga katinik, may nangunguha ng kamyas. Yun.
Hindi na ako ng kamyas mga katinik.
Yun, panigang ayun. Sanot, may tao na, may ari.
Andun mangyari sa labas mga katinik. Yun mga katinik.
Yun, umakyat na ating katinik George. Yun. Niluto natin sa ating ulam. Oh, may nagnanakaw ng kamyas.
Yun mga katinik. Minsan baba katinik.
Ito katinik ko.
Gawa ko ng sinigang, gawa ko, gawa ko ng sinigang mix niya.
Yan. Okay na yan, katinik. Hmm. Yun.
Yun.
Yun, paalis na yung nanguha po ng kamyas. Ito naman ang nahuli ng katinik nating Brando kanina. Yung mga katinik, oh. Ito naman yung huli natin kanina. Yun.
Eh, ulit kan mo eh.
Yun mga katinik, kain tayo. Ah, oh.
Yung katinik.
Hmm.
Mantay katinik.
Ito kutsara. Hmm.
Nandito na katinik ang Magdalo.
Ikot George, kung paano ka manggamina. Kain tayo, master!
Yon mga katinik, uh, tapos na rin kaming kumain yon, uh, tapos na rin yung isang gabi na naman namin ni Katinik George yon mga katinik yo.
Eh, ngayon mga katinik, eh, papahinga na kami siguro.
Oh. Shout out.
Shout out pala sa'yo, Kan, Jessica, at saka John Perea.
Yo. Frederick, shout out. <laughs> Yun mga katinik, uh, shout out kay Kap Frederick Yambao yun mga katinik. Uh. At maraming maraming salamat sa inyong lahat uh, sa aming panonood mga katinik. Hanggang dito na lang aming video mga katinik. At uh, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. At huwag nyo rin kalimutan pindutin ang bell button mga katinik at para updated kayo lagi sa aming mga video mga katinik. Sige, kita-kits na lang tayo sa next video na naman mga katinik. Hanggang dito na lang tayo. Bye!
Kaya't huwag palampasin, abangan ang bawat kwento. Oh, Matinik T V, sa bawat piko, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo. Mula sa puso.